Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Minsan pa ay narito po kami ni Doktor Ebil upang ipagpatuloy ang aming talakayan sa paksa na pinamagatan po nating Islam Q and A. Kaya meron po tayong uh, katanungan, Doktor, na naiwan natin, ano? Na sa pagpapatuloy ng ating tanungan, ang uh, merong isang estudyante, doktor, na nagtatanong kasi siya ay pinag-aaral ng kanyang kapatid na nagtatrabaho sa abroad. Pagkatapos, nagkataon yung kapatid niya nawala ng trabaho. So gusto niya makapagpatuloy ng pag-aaral at meron naman nag-offer sa kanya ng trabaho. Ang trabaho ay maging tagahugas lamang ng plato dun sa restaurant. Pero ang pinag-aalala niya, yung restaurant ay uh, merong ha, sines- sineserve ng mga inuming nakalalasing, ganun din karne ng baboy, no? So ang tanong eh, uh, ang sabi niya, kumbaga, alam naman niyang hindi tama 'yon, ano? Pero pansamantala lang daw, ang kanya lang naman trabaho ay taga-linis, kumbaga, dishwasher, ika nga, eh pwede bang uh, makapagtrabaho muna siya sumandali habang ha, walang mapasukang tama para sa kanya? Ano po masasabi natin doon, Doktor?
Ah, Bismillahirrahmanirrahim. Sa ganyang uring pinapasukan na restaurant na may uh, sinaserve doon na mga bawal sa atin sa paningin ng Islam tulad ng alak o di kaya mga ano pa mang karne, karne ng baboy o ano pa mang mga ipinagbawal sa paningin ng Islam.
Mm-hmm.
Ganitong uri ng trabaho ayon sa paningin ng Islam ay hindi po pwedeng papasukan.
Ayun.
Kahit na tagalinis lamang ng plato o di kaya tinatawag na dishwasher.
Ayun. Oh, dishwasher. Oh.
Sapagkat uh, kung pumasok ka doon, kung trabaho ka sa kanila, ay para mo na rin natulungan sila sa pagpalaganap ng mga bagay na ipinagbawal sa paningin ng Islam.
Mm-hmm.
Kaya nararapat sa iyo, kahit na pansamantala lamang, ay huwag pasukin ang ganyang uri, ganyang uri ng trabaho.
Ayun. Ayun.
Hanap ka lang ng iba upang sa ganon, uh, hindi ka magkakaroon ng pera ng galing sa haram, galing sa hindi magandang uh, bagay ayon sa paningin ng Islam.
Ayun. Mm.
Alalahanin mo, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ.
Mm-hmm.
At sino man ang matakot kay Allah at uh, uh, maging matuwid sa kanyang gawain, matakot kay Allah, uh, gagawang Allah subhanahu wa ta'ala, gagawa siya ng, ng lunas sa kanyang mga suliranin.
Mm-hmm.
Kapag nagkaroon siya ng problema, ay magkaroon siya ng solusyon. At bibigyan siya ng gagastusin panustos nang hindi niya maisasaisip kung saan galing to.
Mm-hmm.
Yun ay sa kondisyon na kapag ikaw ay naging matakutin sa Allah.
Mm. Ayun.
Matakutin kay Allah. Kaya kapag ikaw ay natakot at iniwanan mo ang ganyang uri ng trabaho, inshallah, si Allah ay Magbibigay sa iyo, magbubukas sa iyo ng iba pang trabaho na yun ay higit na mas nakakabuti sa iyo.
Mm-hmm.
Yan ang sagot natin sa kapatid na nagtanong na sa kanyang trabaho.
Ayun. Oh, kaya napakaganda talaga na ikaw ay magtatanong eh, no?
Ah, mm-hmm.
Sapagkat pagka ikaw ay nagtatanong, lalo ka nagiging maalam at lalo kang tatanggap ng biyaya mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Ah.
Magandang kasagutan yan, Doktor, ano? At meron pang isang katanungan dito, pwede ba sa isang tagapangaral o daiya ng Islam na magbigay ng aral o sermon tungkol sa Islam sa loob ng simbahan?
Sa loob ng simbahan.
Ayun, pwede ba yun? Halimbawa, naimbitahan tayo sa loob ng simbahan. Pwede ba tayo mag-lecture doon?
Ah. Mm-hmm.
Ha? Pwede ba yun?
Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ang tanong na to ay uh, depende sa sitwasyon.
Mm-hmm.
Kung sa panahon na ang Islam ang mas nakakahigit doon sa lugar na yaon, doon sa area, so pwede tayong magbigay ng ano doon, ng uh, sermon doon.
Mm-hmm. Ah, doon sa area. Oo. Mm-hmm. Oh, ayun.
Sapagkat Islam ang ano doon, Islam ang hawak.
Ah, majority, no?
Majority. Tulad dito halimbawa sa lugar na dito sa Qatar o dito sa lupain ng mga mas maraming uh, Muslim.
Oo. Aha. Mm-hmm.
So pwede silang magbigay doon sapagkat sila ang may hawak noon.
Ayun.
Pero sa lugar na hindi nila hawak, minority sila, eh baka delikado.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kung makapagsabi ka doon na si Jesucristo ay hindi dapat sambahin, baka magalit sila, eh baka anong mangyari?
Ayun. <laughs>
Kaya hindi dapat gawin.
Oo, magka ayun.
Kaya ang tanong na yan ay depende sa sitwasyon.
Ayun.
Kung sa lugar na mas majority ang mga Muslim doon, maaari tayong magbigay ng sermon sapagkat sa atin ang control natin eh.
Mm. Mm-hmm. Oo, uh, sa atin ang control. Oo.
Control natin yung lugar.
Mm-hmm.
Pero sa lugar tulad sa Pilipinas, sa ibang lugar doon na kukunti lamang, inimbita ka doon, baka maging dahilan ng pagkagalit nila ang mga bagay na sinasabi mo patungkol sa kanilang relihiyon.
Mm. Mm. Mm.
So baka maging dahilan upang sila ay magalit sa iyo, so magkakaroon ng problema.
Mm.
Kaya yun ang sagot natin dito, depende sa lugar na kung saan uh, doon ibinibigay ang sermon na to. Pag sa lugar na majority ang Islam, nakikita natin walang problema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sa lugar na medyo minority, baka magkaroon ng problema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya mas nakakabuti huwag gawin doon sa lugar na mas minority ang mga Muslim doon.
Ayun. Ayun. So, narinig sana yan ng mga kasama natin, ano?
Uh-huh.
Parang sa gayon magabayan tayo, kung sakali na merong nag-iimbita, no? Baka matukso eh. Ha?
Mm-hmm.
So, kinakailangan tsakin natin na majority ay mga Muslim doon sa area. At uh, tama-tama, maraming mga kapatid na mga negosyante, no?
Mm-hmm.
Kaya gusto nila magpatayo halimbawa ng mga sari-sari store sa panahon ng uh, pagdaraos ng mga kababayan nating mga Kristiyano, sa panahon ng mga tinatawag na Christmas, New, New Year, Valentine's, at iba pa. Ang tanong eh, nung isang kapatid, eh, pwede raw ba siyang magtayo ng tindahan doon, magbenta ng kung ano-ano, sapagkat maraming mga customer doon eh. Dahil kasi Christmas eh, New Year, tsaka Valentine's Day. Ano pa masasabi natin sa mga kapatid na gustong magtayo ng tindahan sa area na yon, sa ganung pagkakataon?
Uh-huh. Uh-huh. Sa ganitong pagkakataon, kapag ikaw nagtayo ng, uh, ng uh, tindahan o di kaya ng grocery, so
Mm. Mm-hmm.
Yun ay napapauwi sa anumang, anong, anong itinatayo mong grocery.
Mm-hmm.
Anong uri nito? Kapag ito'y uri ng mga pagkain lamang, o di kaya mga inumin na kinakailangan ng tao kahit na walang, walang birthday, walang uh, New Year, walang Christmas, kinakailangan, walang problema.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, walang Christmas. Oo. Ayun.
Pero kapag nagkataon na meron kang ibinibentang mga, mga paputok, yung mga bulaklak, mga flower, yung mga pulang bulaklak na uh, bilo, uh, bilo, ano ano na na, na ano na napapuwi sa pang Christmas o di kaya pang Valentine's, yung mga card.
Paputok. Mm-hmm. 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 Mga bilog na lugar, na bagay. Mm. Pang-Christmas, ha? Oo. Oo. Oo, Valentine's card.
So doon bawal, hindi pwedeng magbenta ka ng ganoong uring uh, paninda.
Ayun. Ayun.
Sapagkat para mo na rin sinuportahan sila sa kanilang pagdaraos ng ano ng uh, pagsisiya ng uh, New Year o di kaya Valentine's o di kaya Christmas o di kaya New Year o ano pa man dyan.
Oh. Christmas, oh. Mm.
Kaya pwedeng magpatayo sa kondisyon na walang koneksyon doon sa kanilang pagdaraos ng pagsasaya.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Either uh, Christmas, New Year, or mga Valentine's.
Mm-hmm.
Yung mga normal na pagkain, dahil kahit kahit walang Christmas, kahit walang ano, walang uh, New Year, kumakain naman ng mga tao eh.
Ayun.
Kahit walang New Year, walang, walang Christmas, umiinom sila.
Mm.
So yun ang ibenta mo.
Mm-hmm.
Yun ang itayo mong negosyo.
Ayun. So, walang problema.
Walang problema.
Oh.
Pero pag nagkataon na may mga bulaklak, may mga greetings card, may mga ano-ano man dyan, na may connection doon sa pagdaraos ng uh, Christmas, uh, na mga ano na yon, mga pagsisiya na yon, yun ang sinasabi natin doon na bawal.
Mm. Mm. Lalo na pagka Valentine's Day, ang mabili talaga mga cards, pagkatapos ay mga bulaklak eh. No?
Oo, so hindi pwede sa ganong sitwasyon na magpatayo ka ng uh, ano,
So pagka Valentine's Day, ang itinda ninyo ay mga pagkain, no?
mga pagkain lamang, walang problema.
O, yun.
Dahil kahit uh, kahit uh, walang Valentine's, bibili din sila ng pagkain.
Pwede. Sarapan nyo nila yung pagkain. No? Ayun.
O, kahit walang New Year, walang Christmas, iinom din sila. Kaya magbenta ka lang ng mga ganitong uri ng mga ano, mga uh, mga binibenta o mga items.
Ayun. Hmm. Uh-huh. Okay, maliwanag yan mga kapatid, ano? Mga negosyante. Ngayon, kapag meron pang tanong na isang kapatid na nagdadawa, eh, no? Sabi niya, kapag siya raw ay nagdadawa sa isang hindi pa Muslim, kinakailangan daw po ba na sabihin niya ang lahat-lahat ng bagay patungkol sa Islam doon sa kanyang dinadawahan o tinuturuan na may kinalaman sa ating relihiyon? Ano po masasabi natin doon, Doktor?
Oo. Kinakailangan maituro sa dinadawahan natin ang lahat-lahat ng Islam, lahat-lahat ng patungkol sa ating relihiyon sa Islam.
Hmm. Hmm.
Pero hindi sa isang upo lamang.
Ayun.
Hindi isang beses na sabihin mo sa kanya.
So hindi isang hindi isang upuan lang, ha.
Hindi isang upuan lang na binanggit mo na lahat mula sala, zaka, saum, hajj, pagtitinda, lahat, lahat, lahat.
Oo. Mm. Lahat-lahat na.
Baka hindi niya maintindihan eh.
Oo.
Baka lalong maging pabigat sa kanyang sarili na napakabigat itong anong Islam, itong uh, relihiyon na to. Kaya baka maging dahilan upang hindi siya papasok.
Mm. Kumbaga sa pagkain niya baka maimpacho eh.
Baka maimpatso.
Ayun, sumobra ng pagkain, impacho.
Oh. Pero ibibigay natin sa mga iba't ibang mga panahon.
Kaya tama lang, kung ano lang ang tamang serving, yun muna.
Yun ang ibibigay mo sa kanya. Yun ang ibibigay mo sa kanya.
Okay, tama. Parang pagkain din pala yun, ano, doktor, ano?
Parang pagkain din. Oo, parang pagkain.
May pagka-impacho din ng utak eh, no? Oo, ganun.
Ganun talaga ang tao.
Oo.
Oo. Gusto na sanang mag-Muslim, nataranta.
Kaya nararapat lang sa kanya, oh, nataranta.
Nabigatan. Ganun pala kabigat.
Lalong-lalo na kapag nabanggit natin sa ating relihiyong batas yung mga patungkol sa mga hudud, yung mga punishing, mga uh, ano sa Islam, mga mga kumbaga, mga kapag may nagkasala ay ganito ang punishment.
Oo. Mm-hmm. Oo. Oo. Pagka nagnakaw ay puputulan, mga ganon, ano?
Mahirap yun sa ano. Mahirap yun tanggapin.
Oo.
Sabi niya, naku, mahirap pala ito.
Pagka nagkasala, pupugutan ng ulo. Naku, matatakot, ano?
Kaya wag, wag yung ganun. Oo.
Oo.
Pero ibigay mo lang sa kanya ang tamang pagkakaintindi niya doon sa ano, doon sa ating relihiyon, itong Islam na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ngayon, meron pang isang babae na nagbabalik Islam. Ah, doktor, ano? At uh, yun nga, meron daw siyang asawa, siyempre, merong anak. Eh, gusto na niya mag-Muslim. So, nung magmumuslim na siya, ah, eh, yun naman kanyang asawa ay ayaw pumasok sa Islam.
Ayaw.
Nagagalit pa na talagang hahantong dun sa hiwalayan eh. Kasi iba talagang usapan niyang relihiyon eh. Pagka relihiyon ang pinag-uusapan eh. Kaya nga ang tanong ng babae, naguguluhan siya, anong dapat niyang gawin? Gusto na niyang mag-Muslim, pagkatapos yun namang asawa niya ay ayaw na ayaw na siya ay mag-Muslim. Pero gustong-gusto na niya. Ano ang dapat niyang gawin ngayon? No? Paano din daw yung kanyang mga anak na maliliit pa? Yun, siyempre, damay yung mga anak. Sakali. Anong masasabi natin doon, doktor?
So sa ganang uring na lalaki na ayaw talaga sa Islam, at kung pinag-usapan ito ayaw, at yung kapatid natin na sana'y magabayan siya sa aral ng Islam, ay yayakapin to ng uh, madali lang, inshallah, ay mas nakakabuting mas uh, maghiwalay na lang sila.
Hmm. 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 Naku, mabigat ano?
Sapagkat kaniyang uri ng lalaking ayaw talaga ay walang, walang kabutihan.
Naku. Mm-hmm.
Kapag siya nandoon pa rin sa lalaki na yaon, ay uh, walang kabutihan maidudulot sa kanya.
Mm-hmm.
Bagkus baka darating pa sa panahon na makaano sila, yung bang mag-away talaga sila ng totoo. Kaya kung payag naman yung lalaki na maghiwalay sila, hiwalay na lang.
Mm-hmm.
Yun ang mas nakakahigit doon na gagawin nila.
Oh, eh paano naman kung uh, talagang mahal na mahal ng lalaki, okay, ganun unang usapan eh. Unang usa- usapan, hihiwalayan siya kapag ka nag-Muslim siya. Eh paano kung nag-Muslim yung babae, ay hiwalayan ng lalaki? Paano yun?
Ang magdesisyon ay ang ano, halimbawa kung sa isang lugar na Muslim, ay ang korte ang magdedesisyon.
Hmm. Ayun, korte.
Pupunta sila doon at magbibigay ang korte na itong babae na ito ay pumasok sa Islam at yung kanyang asawa ay ayaw.
Hmm. Hmm.
So magbibigay ang korte ng desisyon na kami ang nagpahiwalay sa kanila sapagkat hindi kailanman pwedeng maging asawa ng isang lalaki na hindi mananampalataya ang babaeng mananampalataya sa Islam.
Mm-hmm. Hmm. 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 Mm-hmm.
Kaya hindi pwedeng maging asawa nito.
Mm-hmm.
Kaya dapat silang maghiwalay.
Oo.
Kahit na ito'y masakit, mahal na mahal, pero isipin mo na mas lalong mahalin si Allah subhanahu wa ta'ala.
Ayun. Hmm.
At yun ay kung yakapin natin ang kanyang relihiyon, ang Islam.
Ayun. Hmm. Ayun.
So mas nakakahigit na maging magkapaghiwalay muna sila kaysa sa uh, magsasama sila na hindi Muslim yung lalaki.
Mm-hmm.
Malay mo, baka sa mga susunod na mga panahon, inshallah, baka magabayan din siya ng ano, ng uh, Islam.
Oo. Oh, baka magkabalikan din, ano?
Baka magkabalikan din.
Oo.
Oo. Sa panahon na to, kapag nagkabalikan sila, o di kaya yung lalaki pumasok sa Islam, ay automatic yung kasal nila, yun pa rin.
Ma hmm. Hmm. Hmm.
Yun pa rin.
Ayun, ganun.
No? Meron pa tayong uh, isang katanungan na lang, ano, Doktor, ano, bago tayo magtapos nitong ating talakayan. Ang tanong, binisita yung isang uh, kaibigan na, na hindi Muslim, no, doon sa tahanan ng kapatid na Muslim, tapos na malagi, na mahagi ng ano ng ilang araw doon, no, na malagi.
Hmm.
Habang siya ay nasa tahanan nung kapatid nating Muslim, eh merong iilang gawain ng mga Kristiyano na ginagawa sa bahay, no? Nananalangin kay Hesukristo bago kakain at bago matulog, at minsan pumupunta sa simbahan sa araw ng pagsisimba. Ang uh, tanong ng kapatid na Muslim, kasi bumisita sa kanya kaibigan niya, no? So nakita niya, yun ang ginagawang ritual kasi nga, Kristiyano eh. Ano daw ang dapat niyang gawin?
Hmm. Dapat sa kapatid na yan ay dawahan niya sa Islam.
Ayun.
Dawahan sa Islam upang malaman niya ang relihiyong totoo sa paningin ni Allah at saka uh, ayon sa mga uh, naunang propeta na ito ang tamang relihiyon.
Hmm. Mm-hmm. Hmm.
Kaya dapat sa kanya dawahan niya.
Mm-hmm. Ayun.
Doon sa kanyang ginagawang mga labag sa ating batas o di kaya sa batas ng Islam, ay kinakailangan maipakita niya doon ang pagbabawal.
Mm-hmm. Mm.
Sabihin na hindi yan tama.
Ayun.
Hindi yan tama.
Ayun.
At huwag niyang sang-ayunan sapagkat ito'y malinaw na hindi kasama sa ating relihiyong Islam.
Mm-hmm.
Kaya dapat doon ay ipag, ipaalam niya na ito'y bawal at hindi pwedeng gagawin niya, lalong-lalo sa kanyang tahanan.
Mm-hmm.
Pero ganun pa man, ay nararapat sa tamang pamamaraan o di kaya nasa mabuting pamamaraan para hindi mainsulto yung tao.
O, para hindi mainsulto. Oo. Ayun, oo.
Upang sa ganun, baka kung ito'y madaan sa insulto, maging dahilan para hindi tanggapin ang Islam.
Mm-hmm.
Pero sa magandang pamamaraan, baka ito'y maging dahilan upang matanggap niya ang relihiyong Islam. So yun ang unang dapat sa kanya, dadawahan niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pagkaraan, ipaalam na yung ginagawa niyang panalangin sa uh, ibang Diyos bukod kay Allah ay hindi yun pwede sa ating batas na Islam.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sa uh, mahusay o di kaya nasa pamamaraang mabuti. Upang sa ganun, hindi mainsulto yung tao at hindi masasaktan sa kanyang sarili.
Mm-hmm. Ayun.
Oh, yun ang kanyang dapat gawin doon.
Mm-hmm. Salamat, uh, Doktor. Ano? So, napansin po ninyo mga kapatid na Muslim at mga kababayan nating mga Kristiyano kung gaano po kahalaga ang tinatawag na Islam Q and A. Kaya itong tanungan natin na to ay uh, magpapatuloy po sa mga susunod pang mga araw. At nagpapasalamat tayo kay uh, Doktor Muhammad Nadheer Ebil at uh, kasama natin siya ngayon at sa mga susunod pa nating uh, talakayan. Kaya nga, samantala ay uh, ating tinatapos ang ating talakayan at magpapatuloy tayo sa mga sumusunod na panahon at uh, atin pong sinasabi, Subhanaka lahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At uh, dinadagdag po natin sa mga gustong magtanong ay mag-email lamang po sa f c c dot channel at yahoo dot com, address kay Doktor Muhammad Nadheer Ebil.
Oh my Lord, here I am, a beggar before you, reaching for your door. In complete poverty, all I have is my shame and humility. Ya Allah, oh blessed, oh my Lord.